Sayang, mga bulaklak oh. Dami pa naman. Oh, yan, ang hangin na po oh. Oh. Nag-aano na. Oh. Ramdam na po. Paghahanda po sa darating na bagyo po. Oh. Medyo magbabawas po tayo ng ano, ng mga dahon po ng saging. Kasi sayang naman po kung matutumba po ba. Yan oh. Atin pong pagbababawasan yung mga yan. Tapos titibayin na rin po natin yung maaari. Oh, yan po ang ating gagawin ngayon. <clears throat> Manding kaho, ito hindi ko na na-upload sa inyo. Ito yung saging na napakaganda. Ito po yung dugong baka po ba? Kulay red po yung kanyang pagkabunga. Oh, babawasan natin. Ito po, ang ganda ng dahon niya. Oh. Ito ay kulay red yung dahon na pansin niyo sa ibang ano. Ang magiging bunga din po niyan, kulay red rin po. Sayang ho naman kung matutumba. Yan pa po. Ba, titibain na ho natin iyan at yan ay mataba-taba na po ba? Oh. Magkakaari na po, mataba na ay. Oh. Tuloy tiba, tuloy linis po nung ibang mga katabi. Yan oh. So po, lamig na. Yan po yung ating mga saging. Sisipti na po natin yan. Diyos ko po, sana po naman ay mabasag na yung bagyo. Oh. Bago pala ako nakaka-recover yung ibang ano eh, dahon. Oh. Yan po naman ay oh, okay lang ho yan, ganyan. May bawas-bawas. Gawa ho ng kung mababagyo ay mas <laughs> babagsak po ba? Oo. Yan na po, tempot na ano na. Humahangin-hangin na. Panginoon, sana po mailigtas mo po ang lahat. Oo. Oh. Oh, perfect.
Iligtas mo po ang lahat. Okay na po yan. Safety na yan. Yun pa yung iba oh. Yun pa oh. Bawas po. Yan na po yung ating mga saging oh. May laban-laban na tayo diyan. Nasaan na yung ating natiba? Yan oh. Ah. Yeah. Harvestin na rin natin yung iba dun oh. Patola, harvest tayo. <sighs> Diyos ko po. Lamig. Puro bawas, puro bawas. Oh. Chuchu. Huy, hindi tayo papunta dyan. Ito lang, harvest tayo dito. Nung matataas, yung malalaki oh. Yan na po. Harvest na natin itong pwede na. Kasi pampabigat din ho. Pampabigat sa balag. Yung palang papaya. Oh.
Dami pa naman bunga oh. Ah. Nakita po ba ninyo? Kapal po ng bunga oh. Sunod-sunod. Si papaya, bawasan din natin ang dahon siya oh. Dami pa naman bunga. Dito ka muna. Yun oh. Sayang to. Taba pa naman oh, green na green yung kanyang dahon. Kahit ilang percent lang muna yung matirang dahon. Kasi nasa open space siya. Sayang. For safety lang po. Ang dami pa naman bunga. Yun pa yun. Okay na po yan. Hindi po naman maano na yan, no? Yan. Ito yung iba, oh. Patola. Para po pagka hinaharvest na natin, para hindi na bumigat yung ano, yung ating trellis, yung balag. Nagkalat yung dahon. Bigla ang harvest po. Yan, okay na po. Uta mo. Kumbaga nagagamit na yung ating ano, yung ating kanal na malalaki, oh. Ayan po, ang ganda na ng sistema niya, oh. Dito na yung tubig, oh. Diretso po ito hanggang doon sa may ano, sibuyas. Yan, oh. Ang kanal system natin, oh. Yan, oh. Talaga po yan ang pinaghahandaan natin. Minsan, oh, hindi natin maiwasan, oh. Yan, oh. Papunta po yan doon. Isang street, oh. Yan, oh. Tanggalin natin itong mga dahon. Yan, isang diretso po yan doon. Dito sa saging.
Labak. Oh, yan. Yan po ang purpose natin yan. Yung ampalaya pa natin. Harvest na rin natin. Lalaki. Po yung ampalaya, oh. Lalaki, oh. Kita po ba ninyo? Oh. Yan, yan, oh. Parang 60 ata ngayon ang parambit nito. Per kilo. Oh. Yan pa, oh. Yan pa po, oh. Bibigat po kasi pagka hindi natin binawasan siya. Oh, ang lalaki pa naman. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Bigla ang harvest po, aray. Kahit wala pong order o paggagamitan, kinuha na natin para lang tayo makabawas sa balag. Oh. Sayang pa tong ating bulaklak. Napakalapit na po pa man din ng ano, ng undas, oh. Yan, oh. Sayang. Sana na may wag pong mabayo po ba. Oh, yan. I-update ko na rin po kayo sa ating sitaw. At man din kay napakaganda. Sayang eh. Oh. Sana lang, sana. Wag na wag na dito, opo. Kasi yung mga pabalag natin, oh. Yan, man din ka ho ay meron ng ano, mga usbong, bunga. Yan, oh. Kasi pag yan ay binayo ng hangin, ay naku, babagsak na po yan. Kawawa naman, oh. Bago pala ang pamandin. Yan na po yung pati yung ating sitaw, oh. Kasantingan pa man din ang dami ng bulaklak, oh. Yan, oh. Bulaklak, bunga po. Yan, oh. Ah, ah. May mga bunga na po. Tapos ay ari po pala yung sunflower natin, oh. Yan, oh, sana na may wag maano. Sunflower natin. Oh, ang lalaki na ho, oh. Ang ulan naman.
Sayang, mga bulaklak oh. Dami pa naman. Oh, yan, ang hangin na po oh. Oh. Nag-aano na. Oh. Ramdam na po. Ito na po yung ating mga harvest oh. Yan oh. Bigla ang harvest po. Oh. Ano palaya, saging. Oh. Maganda po oh. Ayun po, medyo nararamdaman na rin po dito yung bagyo. Sana po na may wag na at sana po naman ay walang maano, walang maapektaduhan po ba sana. Kung maaari sana ay doon na lang sa dagat na walang tatamaan po. Oh. Yan, mag-iingat po ang lahat ano. Talagang ari po ang ganap sa bukid ngayon. Huh, pagkaginaw. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Tayo po ay mag-iingat lahat. Oh, yan. Bye.